Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinagbibitiw sa pwesto ni House Speaker Martin Romualdez si Office for Transportation o OTS Chief Ma.O Aplasca dahil sa serye ng nakawan na kinasasangkutan ng mga screening officer nito sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sinabi ito ni Romualdez kasabay ng payo sa hepe ng OTS na magsumite ng kanyang resignation bago talakayin ng Kamara ang budget ng kanilang opisina. Binantaan pa ni Romualdez si Aplasca na kapag hindi agad ito nagbitiw sa pwesto ay hindi aaprubahan ang proposed budget ng OTS. Pinakahuling insidente ng nakawan ang screening officer na lumunok ng $300 na kinuha nito mula sa isang Chinese departure ng NAIA. Nakatakdang talakayin ng Kamara ang budget ng OTS sa Miyerkules, September 27. Nagbabala ang PHIVOLCS sa posibleng aftershocks matapos ang magnitude 6.6 na lindol na tumama sa Sarangani at Davao Occidental Martes ng umaga, September 26. Batay sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, naitala bandang alas 9 ng umaga ang magnitude 6.6 earthquake sa coastal municipality ng Balut Island. Ang mga estudyante sa ilang paaralan ay agad naglabasan sa kanilang silid-aralan matapos maramdaman ng lindol. Ayon sa PHIVOLCS, wala naman silang nakikitang banta ng tsunami sa lugar. Matapos ang 3 taon, muling bubuksan ng North Korea sa mga dayuhan ang kanilang bansa. Sa ulat ng Chinese news media na CCTV, inihayag ng North Korean government na muli silang tatanggap ng mga turista para bumisita sa kanilang teritoryo. Gayunpaman, pagdating sa naturang bansa, ang mga dayuhan ay isasailalim sa 2 araw na quarantine. Ang North Korea ay isinara sa mga dayuhan nang magsimula ang COVID-19 pandemic noong 2020. May posibilidad na ang mga anti-COVID drug na ginamit noong kasagsagan ng pandemya ang sanhi ng mutation o pagbabagong anyo ng virus. Ito ang lumabas sa isang pag-aaral sa United Kingdom kaugnay ng unang anti-COVID drug na Molnupiravir na ginamit sa mga naunang COVID patients. Ayon sa researcher at geneticist na si Theo Sanderson ng Francis Crick Institute sa London, maaaring ang nabanggit na gamit ang sanhi ng pagbabago ng anyo ng virus. Gayunman, binigyang diin ni Sanderson na wala pa silang nakikitang ebidensya na ito rin ang sanhi ng mas malala at mas nakakahawang variants sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.